Two, three. Okay na yan.
Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay paalis na nga tayo dito sa tinuluyan natin dito sa may Nature Camp, Patar, Bolinao, Pangasinan. Yan guys, ngayon naman ay pupunta tayo sa lighthouse ng Bolinao, Pangasinan. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may mga bago tayong video. Salamat guys!
Mahal, pawak saglit. Mag-helmet lang ako. One, two,
Boy!
Uy, may daanan yun. Dito ko dadaan. Baba ako?
Baba. Ano sa Kutuman sa pangit sa Kutuman eh.
A few moments later.
Hi guys! Welcome to Bolinao Lighthouse. Yan guys, papasok na tayo ngayon dito sa may Bolinao Lighthouse. Yan guys, akyat na tayo, then antayin natin yung mga kasama natin para sabay-sabay tayong papasok dito sa Bolinao Lighthouse. Yan guys, samahan nyo kami. Shoutout nga pala kay David and Ate Mase na kasama natin dito sa lighthouse. Mahal, tara na. Dito guys ay mag-e-entrance tayo ng forty pesos per head para sa environmental fee na pwede niyo rin gamitin sa Bolinao Falls at Patar Public Beach dito sa Bolinao, Pangasinan. Yan guys, pasok na tayo.
Susum nga lang. Isa, isa mo nga lang.
Ganyan mo ah, ganyan. Ah, dali na. Ano ka lang, sige.
Kaya kasi, di, di ako marunong magkano.
Huwag ka naman ano.
Sige.
Ganyan mo, para tagal naman ah, para may makuha ko siya.
Daw, daw sa kanya.
Yan guys, nandito tayo ngayon sa lighthouse ng Bolinao, Pangasinan. Yan guys, check tayo.
Oh my God.
Ayun na ako, kanina pa napanik sa taas.
Ito lang.
Hinahanap natin nasa taas na pala.
Ito lang lighthouse nila.
Ay, Maritel, bilisan mo!
Yan guys, ito yung makikita mo dito.
Titingnan ko, sisipakin ko muna.
Photographer yan guys. Yan. Kailangan kasi makuha yung lighthouse. Ipasok mo kasi.
Pasok.
Ipasok. Pakapasok na maayos.
Alam mo tayo napagod sa biyahe eh, sa photography eh. O, ayan o. Yung kamay mo maikli.
Lapit ka dito konti. Yan.
Hmm.
Maikli sa akin. Taas pa natin.
Taas pa natin. Isa pa, sige, magtutuwad ka pa dyan.
Natuto sila ng photography ngayon. Oh.
O, oh, nyo, natuto kayo ng photography.
Sabihin mo kung nakatapat yung kamay ko.
Ah, yan.
Makinig kasi kayo.
Ayan.
Ba't ka na din, dito?
Ayan, okay na?
Di ganun mo yung kamay.
Oo, yan, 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 dyan, Robert. Yan, yan.
Ako na mag-a-adjust.
Wala ba ditong photographer?
Ay, hindi, inilapit.
Hindi na nakita.
Paano, paano?
Masyado kataas eh.
Ah.
Diyan na lang, diyan na lang. Yung parang nakapaikot kayong gano'n.
Taas kamay, taas kamay.
Kaya lang hindi nyo, ay hindi, sa lubungan, magkaharap, magkaharap.
Ikaw nga, Chong.
Ganyan.
Yan.
Yan.
Oo. Tapos gaganon kayo, kasi nakahawak kayo doon sa dulo noon pagka nandito na. Oo.
Dito dapat malapit.
Ah.
Ha?
Dapat malapit.
Dito. Kasi kapag dyan, dikit na dyan eh.
Oo, kaso hindi ko makuha nun yung tower. Ah, ayun, dito pala.
Yan.
Dito.
Ayan, yan, sige.
Ay, malapit. Pag ang asawa ko pa gumulong-gulong dyan.
Yan, yan, sige. Oh, umano na kayo.
Oh, saan ako?
Dito, at kung naman si Joba nakahawak din.
Ah.
Oh, ganyan.
Hindi siya makuha, mi. Ba't ganun?
Ikutin na lang natin kasi. Teka lang.
Hindi makuha?
Ikaw ka tumingin.
Malayo yata kayo dapat.
Oo.
<laughs>
Picturean mo sila. Picturean mo sila.
Hindi kasi yung Cagsawa doon, nakaganon kami, nakaganon giant. Magiging giant ka. Naka, yung alam mo yung sa
Mm.
Ako na si Tat.
Cagsawa?
May kailangan malayo.
Ako.
Yung,
Ay, hindi. Dapat doon kami sa bahay na yon. Doon kami sa bahay na yon.
hindi, dyan lang, yung makukunan lang.
Kasi mo nga ito.
Hindi ko makuna ng ano eh, oh.
Ginagawa na mag...
Ganon.
Ay, si Tat. Taas mo.
Ganito na lang natin mga halika, selfie natin.
Mano, hindi kaya yun doon, Robert. Ibaba mo.
Yeah.
Lapit ka dito.
Doon, Robert.
Kasi yung picture ko nakuha ko ng buo eh.
Hindi, lapag mo lang. Ganun pa. Makikita yun doon, Robert.
Hindi mo maano, kailangan
Lapit pa.
Ha?
titingnan mo.
Lapit pa.
Hindi nga, mahirap.
Ako, patingin nga. Patingin.
Kailangan magiging ganyan ha.
Ganito doon, Robert, oh.
Tingnan mo, oh. Di ba giant ako, oh.
Oh, ganito.
Oh.
Ah.
Tingnan mo, pantay kami nung ang tower.
Lapit pa.
Ayan oh, mas malaki pa ako sa tower. Tingnan mo.
Oo nga.
Ah.
Ayan oh, nakikita mo yan? Oh, malaki pa ako sa tower.
Oo, oo, oo.
Kailangan maging ganun kayo.
Ah.
Oh, edi, dito kami. Dito kami puposisyon. Dito kami.
Ha?
Diyan ka.
Ito, kay B J.
Kanan pa.
Ay, baka nga malapit na naman.
Kanan pa?
Oh, oh, dito tayo.
Kanan pa.
Tingnan ko nga.
Dito nyo, mga anak.
Lapit pa dito. Lapit dito.
Matitigas ulo nyo.
Lapit pa.
Oh, yan. Oh.
Lapit pa.
Wala, malayo talaga.
Oh, yan.
Yan, kailangan po kasi yung tower.
Pero ito magiging giant tayo eh. Ito.
Ah, sige, sige.
Tat, dito ka. Hala.
Sa selfie.
Oh, selfie tayong dalawa. Huwag na natin siya idamay.
Hindi.
Ayan, ayan!
Lahat na lang tayo.
Wala tayo.
Lapit ka dito.
Tara na. Bigyan na yung mga pagmumukha nyo
Kaso,
Lapit pa.
dito.
teka, uy, doon yung kita yung dagat.
Tapos, basta hahawakan ko siya. Yan ah. Yung kuha tayong lahat. Silipin mo.
Gutom lang yan.
Hindi, kain tayo ngayon para mamaya hapon na lang.
Yan yan, kuha.
Oo, kuha. Pati yung ano, oo.
Kuha lahat tayo niyan. O, yan.
Lahat tayo dyan, no?
Game, saan sila papesto?
Pauwi.
Papesto mo sila.
Diyan, dito, dito.
Bayan muna tayo.
Ha?
Dito.
Pauwi tayo, pauwi.
Ayoko magutom.
Dito sila. Na-
Okay na yan
Hindi,
Naka-play yan
eh.
pabalik.
video?
Oo.
Doon tayo sa bayan.
Naka-play?
Mm-mm.
Naka-play, di ba?
Mm-mm.
O, dali, pesto na kayo dito.
Kain tayo.
Yan.
Ayan, yan, yan. Para pati yung tuktok. Pero kita
O, yan.
O, tara dito, tara
lahat. Pati
Ayan.
na.
yun.
Oh, bilisan nyo at mangangalay.
Dali, pila na kayo. Dali para may selfie tayo lahat. Dali.
Oo, ayan, ayan. Kuha ko.
Tapos pupunta na lang si ate.
Ah. Ayan, oo, meron.
Yan, di ko gagalawin, ha.
Oo.
O, punta ka na.
Asan na si Don Roan? Ayan, ayan.
Hindi si Mark.
Yan, dali.
Dito ako.
Walang hihinga, walang hihinga.
Dali.
Nangangalay si Mimi.
Walang hinga.
Oh.
One, two, three.
One, two, three. Okay.
Once again, this is W G L Official. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po lagi, then ride safe. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa ating mga susunod na video. Thank you guys!